At hanggang dito lang tayo mga kabisay dahil yan ay mga halaman na yan. At yan, may mga kamuting kahoy. So diretso na tayo dito. Nandito na tayo mga kabisay. Medyo mabagal-bagal nga lang ang aking pagtatabas dito mga kabisay kasi naubusan ako ng tansi at ang gamit ko ay yung blade na mismo ng mower. Yun, may kami kalam shout out mga kabisay. Magandang hapon. Hapon na ngayon mga kabisay. At ngayon mga kabisay, eh, kung makikita nyo, naka costume tayo. So, magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi sa inyong lahat dyan mga kabisay. Panibagong araw, panibagong vlog at panibagong kwento ng buhay dito sa bahay ng OFW na vlogger. At sana mga kabisay ay samahan nyo ako dahil ang aking ginagawa ngayon ay lilinisin ko na naman dito mga kabisay kasi kung makikita nyo ay medyo madumi na oh. Medyo marami ng damo. At nakapag-umpisa na ako kanina mga kabisay. Ayan, mayroon akong nalinis dito. Kaya lang, yun nga, may nagpatugtog. So, siguro, maya-maya, hindi ko na lang ipapakita sa inyo kung paano kong gagawin ito. Ipapakita ko na lang kung hanggang saan ang magagawa ko ngayon. Kasi pinakiusapan ko lang yung nagpatugtog mga kabisay na wag munang magpatugtog dahil magbablog nga ako. So pasensya na kayo mga kabisay, against the light tayo. At sana naman samahan nyo hanggang matapos ang video kong ito. At siyempre alam na this, wala na itong cut-cut mga kabisay, dire-diretso hanggang matapos. Sana samahan nyo ako. Let's go, ipakita ko sa inyo ang lilinisin ko. At sana samahan nyo ako sa hanggang matapos ang aking gagawin. So maraming maraming salamat mga kabisay. Let's go, ating bisitahin ang ating mga gagawin at ipapakita ko sa inyong lahat. At yun nga mga kabisay, dito sa bandang ito nakapag-umpisa na tayo dahil kanina habang may nagpapatugtog eh ginagawa ko dito. Pero hindi ko lang ibinidyo mga kabisay dahil may nagpapatugtog. Ay ngayon, pinakiusapan ko na wag munang magpatugtog para makapag-video naman ako na makita nyo hindi ko pa na mamawir lahat. At hanggang dito sa likod mga kabisay, imamawir ko to papunta doon sa sulok na iyon, pag doon. Against the light pa mga kabisay, so pasensya na kayo dyan ha. At ganun din dito sa kabila mga kabisay. Medyo maganda-ganda dito ang kuan at maliwanag. So samahan niyo ako mga kabisay dito. Ito nga at inumpisan ko na at nandito yung <laughs> aking mower. Nagpahinga muna ako mga kabisay dahil medyo mahapdi na ang mukha ko sa tama ng ano, tama ng mga talsik. At dito Ayan, imamawer ko na uli lahat itong mga damo dito mga kabisay dahil ayaw ko nang lumago ng husto katulad nung una na medyo mahirap imawer mga kabisay. Parang nahihirapan ang makina ng aking mower. At dito meron ngang medyo mabilis lumago ang damo. At ayan oh, medyo makapal na pero hindi pa yan masyadong mahirap imawer dahil mga mura pa ang damo niya, hindi pa nakakagulang. At ganun din dito sa bandang likod mga kabisay. Mayroon din ako ditong mga medyo makapal-kapal na ang damo pero hindi pa naman kakapalan. Lagi kasing dito ang takbo ng tubig pag umuulan, tulad dito, medyo makapal na. Ayan, dahil ang tubig mga kabisay, kung nakikita nyo na andito yung downspout. So dito ang tama ng tubig, kaya ang bilis lumaki na, ang bilis lumaki, ang bilis dumami ang damo. O parang gano'n na rin, iisa na yun, di ba? <laughs> At hanggang doon, sa may kakamuting kahuyan na yun, eh mamawer ko yun. At hanggang dito din, porsyon na to. At salamat sa inyong lahat dyan mga kabisay na samahan nyo sana ako hanggang matapos ang videong ito. So mamaya, hindi ko na lang ipapakita sa inyo kung paano kong imamawer itong mga kabisay. Papakita ko na lang sa inyo kung hanggang saan ang matatapos ko ngayon. So abang-abang na lang mga kabisay at sana naman ay samahan nyo ako hanggang matapos ang video kong ito. Alright. Yun nga mga kabisay, at tayo ay medyo nagkaroon na ng kaunting kaliwanagan. Kaliwanagan talaga ha. Ayan, at medyo naka luwang-luwang na tayo mga kabisay. Nakarating na tayo doon. At siguro abang-abangan nyo na lang ang susunod na detalye mga kabisay dahil siguro may lalakarin muna ako. So ipagpapatuloy pa rin natin ang pagpapakita ko sa inyo ng aking mga ginagawa dito hanggang sa matapos ito, at sana naman ay samahan nyo ako. So maraming maraming salamat sa inyong lahat dyan mga kabisay, sa mga nakasuporta sa aking video ng mga ina-update sa inyo. At ito kung makikita nyo ay meron na lang tayong halos kalahati. At ayan. At dito eh naando na rin tayo sa may bandang papunta na sa rear side. Dahil ang right side ay nahahati na natin. Hanggang dyan lang tayo sa may kamuting kahoy na yan mga kabisay. Yun yung may damong iyon. So hanggang dyan lang tayo, papunta na doon. At pagdating doon ay liliko na tayo, magsasalubong yung ipinakita ko sa inyo doon. So ayun, sana abang-abangan nyo mga kabisay at Kita-kita tayo maya-maya. O kaya pag ipinagpatuloy ko tong aking ginagawa. Alright mga kabisay, mega mega love shout out sa inyong lahat dyan. At yun nga mga kabisay, at dito ay natapos ko na itong porsyon na to. Ayan, kung makikita nyo, yung pinakita ko sa inyo ay hanggang dyan pa tayo. At ngayon nga ay tayo nakatapos na at nando na tayo sa bandang likod. At dito naman sa bandang harapan ay kung makikita nyo, ayan. At naka-arrange na yung aking mga halaman ulit. Binalik ko na. Nakita nyo na rin naman yung kanina. At dito nga pala ay merong natitirang kapiraso na may puno kasi yan mga kabisay. So itak na lang ang gagamitin ko dyan. At yan ay medyo delikado ang ating mukha dyan eh. Ay baka mamaya masira ang kagwapuhan ng inyong TAY VISAY. So ito mga kabisay, dito ko susunugin ang aking mga tinabas. Yung mga tinabas kong yan mga kabisay ay aking kukunin lahat yan. Iipunin at dito ko yan itatambak. So kasama nitong mga basurang ito. At amin na yang i-didispatsa sa or i-didispatsa o susunugin pala. Dahil yan ay meron kaming gustong gawin dyan sa puno na yan na mawala siya dyan. At dito naman sa may bandang likod, na ando na tayo sa may malapit sa Poso Negro. Dahil may Poso Negro dito sa bandang left side. At dito may Poso Negro din. Ayan. At hanggang dito lang tayo mga kabisay dahil yan ay mga halaman na yan. At yan, may mga kamuting kahoy. So diretso na tayo dito. Nandito na tayo mga kabisay. Medyo mabagal-bagal nga lang ang aking pagtatabas dito mga kabisay kasi naubusan ako ng tansi at ang gamit ko ay yung blade na mismo ng mower dahil yung tansi ko ay naubos na. So konti na rin lang ito hanggang doon sa may malapit sa nakatambak na buhangin. Hanggang doon na lang naman yung gagawin kong ito. Siguro matatapos ko na ito ngayon. At yung mower natin ay pinalitan ko na ng blade. Hindi na tansi ang gagamitin ko dahil malayo ang pagbibilhan. Medyo maabala na ang oras natin. So pagtsatsagaan ko na lang yung blade. At yun nga mga kabisay, sana abang-abangan nyo at ipakikita ko pa rin sa inyo mamaya pagkatapos ko dito. So sana naman ay samahan nyo ako dyan hanggang dulo. Thank you so much mga kabisay. At yun na nga mga kabisay, at nakatapos na tayo. Sa ngayon ay ayan, na mower na natin lahat hanggang doon sa gilid na yon. At atin ang namawir lahat yung mga damo niya na kung makikita nyo kanina ay medyo may kalaguan din ng konti dito sa porsyon na to. At doon sa may bandang likod na yan ng Poso Negro, makapal din yan kanina yung ano, yung damo.
So ngayon gusto kong ipakita sa inyong lahat ang palibot na natapos na nating imawer. So samahan nyo ako mga kabisay at sana naman ay andyan pa rin kayo. Patuloy na sinusuportahan ang aking mga video. Maraming maraming salamat sa inyong mga kabisay. At dito nga mga kabisay, ayan kung makikita nyo, malinis na at medyo na maginhawa na sa paningin. At ganun din dito sa palibot. Ayan, kung makikita nyo nung kahanina na binibidyo ko ay dito malago pa yung damo natin. So ngayon ay wala na, ubos na. At sa awa ng Diyos ay <laughs> nakapunta pa tayo doon sa may gilid ng mga dinadaanan at natanggal natin yung mga damo na medyo malago na. Ayan mga kabisay, at malinis na din eh. So malinis na naman ang palibot ng bahay ng OFW na vlogger. At medyo linawak-lawakan na rin natin mga kabisay yung ating nilinis dahil ito lang naman yung kanyang area na para sa bahay. Pero isinama na rin natin yung papunta doon sa aming mga halaman para malinis na rin tingnan. At wala na tayong natitirang mga damo-damo dito sa gilid. Oh, ayan siguro mga kabisay, yung porsyon na yan. Saka na yan pag wala na yung mga kamuting kahoy dito at wala namang tanim. So amin ang nilinis. At ito naman ay sa awa ng Diyos ay nalinis natin. At nakarating tayo doon <laughs> mga kabisay sa may gilid na iyon. Kaya lang ay medyo hapon na kaya hindi ko na idiniretso pa papunta doon. Hanggang din na lang ako sa may kunayre. At are, mayroon pa akong tataklasin ditong sanga na yung nabali yan dito mga kabisay. Ayan, dyan. So aming patutuyuin iyan para makuha yung sanga at gagawin panggatong. At ito dito sa bandang itaas na ito mga kabisay ay tataklasin na lang yan ng itak dahil may mga puno, medyo masisira yung ating mower. At dito, hindi ko nga pala dito ginalaw mga kabisay dahil naandito yung aming mga punla na talong. Ayan. Marami kaming punla dyan na talong mga kabisay. Yan, itatanim ko pa doon sa may bandang iyon doon, kung saan ipinakikita ko rin sa inyo yon. At ngayon, sa awa ng Diyos ay nakarating ako dito ng paglilinis. At medyo maglilinis na tayo ng mga ito. So bukas siguro tatanggalin na natin itong mga ito mga kabisay. At Sasama na natin sa pagsilab. Sisilaban na natin yan. Ayan ay mga tinanggal namin dyan sa mga sagabal sa aming mga halaman. Para walang sagabal, aming tinanggal. So meron pa naman dito mga paunti-unting mga natitirang damo. Kaya lang naandyan naman yan sa ano, mahirap imawir mga kabisay. So itak na lang ang gagamitin yan or panggamas. Alright, maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kabisay na nakarating na naman kayo sa dulo ng aking video. At salamat na sinamahan nyo ako hanggang sa natapos ang video ito. At sana naman ay magkita-kita pa tayo ulit sa susunod kong mga video. At yung bago pa lang dyan sa aking channel, sana naman ay i-subscribe nyo, pindutin ang notification bell at nang maging updated kayo palagi sa mga bagong i-upload ko. At siyempre, about dito sa mga kaganapan ni Tay Visay sa kanyang mga halaman. Alright, thank you, thank you so much mga kabisay. Walang ibang sinasabi ang inyong Tay Visay. Saan man kayo naroon sa sulok ng ating mundo, laging mag-iingat at laging magdadasal nang patuloy tayong gabayan ng Poong Maykapal at ilayo sa anumang mga kapahamakan at bigyan ng matatag na kalooban para sa mga pagsubok at hamon ng buhay. Yon, maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kabisay. God bless us. Bye-bye.